Kamay. Ay, dali.
Kaya may gamit.
Ano daw?
Baka malungkot siya.
Ako dyan.
Bigyan natin ng yung ano, mga
Good morning po. Everyone, pakiusap na po muna konti. Konti. Bigyan ng space si Yorme po. Bigyan po natin ng space si Yorme. Guys.
Guys, move lang po ng konti. Move lang po ng konti. Bigyan natin space si Mayor. Maraming salamat po. Good morning po, Mayor. Thank you for coming into this turnover ng medical supplies. I would like to acknowledge the presence of Ms. Filipina Lorena, the Executive Director of ICTSI. And this endeavor would not be possible with the help of Ms. Loida Arsena, the Project Head for Health. And welcome naman po natin si Mayor. Guys, thank you po, Mayor, for coming. And may we request po a little response for you.
Yes. Good morning. Una, salamat sa Diyos dahil patuloy tayong nabibiyayaan sa ating mga pangangailangan. At may awa din ng Diyos na patuloy tayo makatawid, no, sa kinakaharap nating pinansyal sa ating lungsod. Kaya natutuwa naman ako, hindi lang top taxpayer ang ICTSI. So, top donor din natin sa lungsod ng Maynila. For so many occasions and instances, ang ICTSI laging nasa likod natin. Tinutulungan tayo. Kaya tayo mga taga-Tondo, o iparamdam ninyo ang mainit na pasasalamat natin sa ICTSI. Palakpakan ng malakas. Malay nyo, baka naman, umulit pa yan. But we are very grateful to the ICTSI family and foundation, to CRG and EKR, on behalf of the people of Manila, thank you very much sa inyo. Napakalaking bagay. 2 milyon mahigit ang kanilang tulong sa Gat Andres Bonifacio Hospital. So our barangay officials na nandito at sa ating mga doktor, nurses, and non-medical, o masaya ba kayo nung nakaraan? Gusto niyo ba sumaya sa Pasko ulit?
Eh, huwag kayo mag-alala, steady lang kayo si Gedli. Kami ni Director Padilla, no? At ng inyong Director, si Lucky. Malay nyo, maging lucky kayo sa Pasko. We'll do our best. We will always give what is due to you. Kahit na tayo hirap, basta hindi na kailangan di tayo matulog. Ipangmamalimos ko kayo. Makikisuyo tayo sa mga nakakaluwag at yung obligasyon natin sa ating mga empleyado. So tayo, tuloy-tuloy lang. Basta ako, I'll do my part with the leadership of Director ng Manila Health Department, Director Padilla, at 10 ng mga direktor ng ating ospital. Isa lang ang hinihingi ko sa inyo. Pwede ba mag-smile lang kayo? Wala na akong hinihingi. Eh, naniniwala naman ako sa kakayanan ninyo bilang profesional. But smiling to our patient who are in pain, I think it's more than the medicine. Pagka nangitian natin, puyat tayo, pagod tayo, hirap tayo, pero pag naiparamdam natin yung pagmamalasakit, sa makikita yan, unang-una, sa ating mga ipin. Pag nakita nila ang ating mga ipin dahil tayo nakangiti, parang na natin napawi yung kinakaharap nilang karamdaman. Plus the fact that, of course, magagaling naman kayong nurses, doctors, at non-medical. Kaya, bilib ako sa inyo. I always believe in you, in your capacity to deliver healthcare services. The good thing about our situation ngayon, nandito yung ating mga barangay, ang inyong pamahalaang lungsod ay namumuhunan sa apat na bagay. Apat na bagay. Malaking puhunan sa 2026 budget, 43.7%. 43.7% of the 25 billion will be delivered to social services. So, ibig sabihin kanino yun? Sino ang makikinabang doon? Taong bayan. At yan ay nakatuon sa apat na programa. Housing, education, healthcare, and job creation. Yan ang ating thrust. Kapag ang tao may hanap buhay, hindi maligalig.
Mas bawas ang tulongges at tulisan. Pag ang tao'y malusog, dahil maayos ang ating mga pasilidad at may sapat tayong medical professionals that are available to render service to any John Doe and Mary, malusog ang tao. Kapag may masisilungan, ang bawat pamilya may kapanatagan sa pamumuhay. At ang kanilang anak, ipapadala sa maayos na eskwelahan, at ang kanilang ama o magulang may trabaho, making the quality of life. That's what I am after. Pagpapataas ang antas ng pamumuhay ng tao. Hindi ko kayo mapapayaman. I think wala namang gobyerno ang kayang sabihin, yayaman ka, yayaman ka, yayaman ka. Kaya kitang payamanin. No. But the government, for that matter, pwedeng pataasin ang kalidad ng pamumuhay ng tao. Doon tutungo ang ating lungsod para sa kanyang mamamayan sa loob ng 10 taon. That is our goal. One decade of continuous change. May awa ang Diyos, pagbigyan tayo ng taong bayan na manatili sa susunod na 10 taon, doon ako nakatuon. Yung mga pagpapailaw natin, yung pagpapahalaman natin, vetsin lang yun. Ano yan? Pampasarap sa rekado. Pero ang tunay na rekado ng serbisyo ng gobyerno is the quality of life ng bawat mamamayan. Kaya, kailangan ko ng tulong nyo. Ha? Pwede nyo ba ako tulungan? Promise. O, natanggap nyo na ba yung medical kit nyo? O, yung mga barangay, may parating ako para sa inyo. O, meron, chairman, SK chairman, kagawad, secretary, treasurer, XO, at saka lahat ng tanod, may padadala ko sa inyo. Sa mga para kahit paano, let's replicate their knowledge. Kapag ang ating mga medical frontliners may kalintulad nila sa ating komunidad, particularly sa barangay, I think, kung man loobin ng Diyos, dumating man ang big one, which we cannot guarantee safety. Some may suffer. We may suffer casualty. But our goal is to limit the possibility of casualty. That is our job. Because casualty is like as if it is already there because of the historical data. But what we can do today is to be prepared.
And equip in our mind of certain knowledge and some tools that we can extend assistance to the one who are in need in a given situation. Nagawa na natin ng pandemic yun. Alam niyo ba ang projection ng death sa Manila? Hanggang langit halos yung numero. But because of you guys, kayo mga medical frontliners, lahat ng nasa medical frontliners, whoever you are, wherever you are, whether you're in the kitchen, in the bathroom, or in the operating room, because of you guys, napababa natin yung death toll ng lungsod ng Maynila ng pandemic. Kaya nagawa na natin dati, kaya natin gawin ulit. Repeat performance lang. Pero for now, hindi natin alam kung kailan mangyayari. Ang importante, handa ba tayo? Importante in our heart, in our mind, handa tayo. And some acquisition of knowledge and training and awareness, I think it can add up o makatutulong na maitawid natin ang ating mga mamamayan pag nangyari yung sinasabing aberya. But for now, what we can do, bukod sa pag-prepare, pagiging aware, huwag niyo na ipagdamot sa sarili niyo, ha? Libre naman to. Magdasal kayo. Magdasal tayong lahat. Patuloy tayong manalig sa Diyos. Total, laway lang eh. Wala namang puhunan eh. Let's continue to pray that everyone will be safe. And that thing that we are expecting, which we don't know when, will not happen. But as far as the data is concerned, it's been happening around us already. So there is a high probability. So always and always, talk to your family, talk to each other, how to be prepared. That's the core. And in our workplace, how can we act in synchrony? The good thing, your city government is trying to, nowadays, get more additional resources. Like nakita niyo DOH, di ba? Private sector. All other national agency, sinisynchronize na natin yung approach. At yung mga barangay, hopefully, they will do the same. But for now, more than anything else, we are very grateful to ICTSI. Palakpakan natin ang ICTSI.
Thank you very much sa kanila. Sana mabasa sila ng ulan nang dumami pa sila. But kayo naman, ako naman, eh, ang panalangin ko naman eh, maging ligtas kayo lahat. Maging malusog, ligtas. Mahirap man ang buhay, importante, nakatatawid tayo. Yun ang tingin ko. No? Lagi sinasabi sa akin ng huwag kang maghanap ng wala. Ipagpasalamat mo kung ano meron ka. Yun ang lagi sinasabi sa akin ng anak. Kaya, do our best and God will take care of the rest. Magandang araw, pagpalain nawa kayo ng Panginoon. Manila! Thank you.
Oh, ready po, ma'am. Ready? 1, 2, 3.
Again, maraming salamat sa ICTSI Foundation.